Ganyan na. Kapag ka bagong sahod kayo sa paluwagan eh, ganirin na lang po ang inyong iluto, oh. <laughs> Hindi nyo ba kakainin yan? Patayin nyo na po yung apoy. O, tapos na yan. Hahanguin ko na po ito at parang malapit nang maluto eh. Ayoko pong masunog. Kanina ko pa po ito sinimulan habang ako'y naghahanda ng ibang rikado para po tayo makatipid-tipid ng konting oras. Baka kasi yung iba sa inyo eh, mamamalengke pa at titignan ko ano lulutuin ko at makakuha ng idea. So inumpisahan ko na po. Maninipis na hiwa po ito ng pork chop. Tinanggal ko na po yung taba. Lagyan natin ng asin, konting paminta, kalahating tasa po ng harina. Haluin po natin yan. Yan ang una. Dalawang itlog po ito na binabati natin. Oh. Lubalob na po natin itong ating pork chop. Yun. Pagulungin at hayaang mabalot. Mumo po ng pandesal, breadcrumbs. Pagulungin po natin sa mumo ng pandesal sa breadcrumbs bago po natin iprito para lalong matusta. Pagulungin ang pagulungin. O, ganun lamang. Ganito na lang po ang lutuin nyo kapag ka bagong sahod kayo sa paluwagan. <laughs> Papapatayin ko na po yung apoy, ha. Di ba lagi kong sinasabi sa inyo eh, madaling maluto ang aking baboy na ginagamit din sa lugar ko. So, sasandukin ko na po. Patuluin natin yung mantika. Yun, gandang tignan, no. Buti naman hindi nasunog. Tapos, o sandali lang ha. Di tayo magluto sa bughaw na kasirola. O, painit po tayo ng bagong mantika, 2 kutsara na lamang at maraming mantika yung nagasta natin eh. O siya, bawang po. Sibuyas. Kapag kaluto-luto na yung ating bawang sibuyas, lagay na po natin itong patatas. Lagyan na nga natin ng asin, paminta, konting asukal, konti lamang. Kapag ka po medyo mapula-pula na yung ating patatas, malalaki kasi bugal, kaya inuna ko eh. Konting carrots po, ilagay na rin po natin. Ito pong isang tasa ng tubig eh, lalagyan ko ng konting oyster sauce, 3 kutsarang oyster. O, tsaka 3 kutsarang toyo. Haluin po natin yan at isama na natin din eh. Lagyan ko nga ng konting Knorr. Haluin po natin at hayaan na natin kumulo yan ha. Takpan po natin. Lalagay ko na po itong celery. Napakadami kong celery eh. Nung isang beses po kasi nagluto ako di po ba ng chicken salad. Eh meron po akong celery kaya ito'y nilagay ko. Ilagay na po natin itong ating siling pula at saka berde. Oh, yun po. Hihinaan ko po ang apoy ha. At lulutuin ko mga kaibigan. Lagyan ko po ng konting tubig at baka matuyo eh. Oh, yan po. Kalahating tasa pa. O ngayon, isang tasang tubig po, ikakanawan natin ng isang kutsarang cornstarch para ito po ipampalapot. Tikman nyo na ha. Baka walang lasa, eh. Dinagdagan ko ng tubig kasi eh. <laughs> Natabangan si Manang, pinadadagdagan ng toyo. <laughs> Ilalagay ko na po itong ating pampalapot. O mga kaibigan ha, dahil marami po akong celery, eh, gusto nyo bang maglagay ng idea? I-comment nyo sa baba kung anong luto po ng celery ang kaya pa natin gawin.
Takpan. O siya. Kumukulo na po't malapot na yung sabaw. Huwag niyong o-overcooking yung inyong mga gulay. Sayang naman ang nutrisyon yan. O pagkakain na kayo, ilubalob nyo na po itong ating pork chop. Yan! Haluin nyo lang po ng konti. Ganyan na. Kapag ka bagong sahod kayo sa paluwagan eh, ganirin na lang po ang inyong iluto, oh. <laughs> Patayin nyo na po yung apoy. O, tapos na yan. Kung hanggang ngayon ay nanonood pa kayo nitong ating palabas, marami po akong celery sa aking refrigerator na pwede pang lutuin. Kayo po'y mag-suggest at ilagay nyo po sa comment nyo sa baba. Ilagay nyo na rin po ang kaarawan nyo at kung taga saan kayo. Tamang-tama ito, oh. Nakita nyo ba yan? Gulay at baboy. Special pa pagluluto natin ng ating pork chop. Hindi ko po kinalimutan yung sarsa. Kinakailangan syempre may sabaw para maraming makinabang. Katulad po ni Re. Hindi nyo ba kakainin yan? Eh para po sa akin eh, hindi ko uurungan ire. Eh kayo po. Sagot nga. <laughs> Nagustuhan niyo po ba? Ayos po ba sa inyo? O bukas, gagalingan pa natin yung mga simpleng ulam lang at madaling lutuin at mura-mura ng konti. Basta masarap, may konting sabaw. Yun ang panalo. Ron Bilaro po!